Walang malaking puhunan, walang experience, walang sariling produkto, pero gusto mong kumita. Ito ang three steps paano mag-business kahit busy kang nanay, walang sariling produkto at walang malaking puhunan. Yung step number three, ang pinaka-importante kung gusto mong tuloy-tuloy ang kita mo o ang income mo kahit busy ka sa family. Ang tawag sa business model na ito ay affiliate marketing with revenue sharing. Perfect para sa mga nanay na gusto ng extra income kahit walang sariling produkto o stock. Sa simpleng terms, magpo-promote ka lang ng existing products tapos kapag may bumili dahil sa marketing mo, may commission ka. Ang maganda dito, walang inventory. So hindi mo kailangan mag-stocks ng products. Second, walang deliveries. Hindi ikaw ang magpapadala. Number three, walang customer support. So hindi mo na kailangang asikasuhin ang mga buyers. And the last is done for you system. May mga tools at materials ka nang magagamit. Ang focus mo lang, marketing at promotion. Kaya perfect to kung gusto mong kumita habang alaga si baby o ginagawa ang mga gawaing bahay. So, ito ang three steps to start right away. Step number one, piliin ang target market mo. So, tanungin mo lang ang sarili mo, para kanino ang products na ipopromote mo? Sa mga gustong pumayat ba o yung weight loss? Sa mga gustong maging healthy o health and wellness? Sa mga gustong kumita ng extra income, money and finance? Kapag beginner ka pa lang, focus ka muna sa isang market para mas madali kang makabenta. Step number two, pick a product or brand na may affiliate program na ipopromote mo. So huwag kang basta-basta pumili ng produkto ha. Hanapin mo yung may product na patok na sa market. So ibig sabihin nun, may mga existing buyers at testimonials na. May ready-to-use marketing materials tulad ng sales videos at mga images. May revenue sharing or tinatawag na rev share para hindi ka lang sa unang benta kikita, kundi paulit-ulit sa lahat ng future orders ng customers mo. So imagine na, one time kang mag-effort para makakuha ng customers pero multiple times kang magbe-benefit. Hanggang bumibili ang customers mo, tuloy-tuloy ang commissions na kikitain mo. Passive income na yon sa online business mo. Step number three, simulan ang marketing at advertising. Ito ang pinaka-crucial na steps kasi dito ka kikita. At sa panahon ngayon, mas madali na lang mag-market. So, pwede kang mag-promote sa Facebook, TikTok, YouTube, at Instagram. Gamitin mo ang power ng U G C o yung tinatawag na User-Generated Content at video testimonials. So, ang maganda, may mga partner brands na willing magbigay ng thirty to forty percent commissions.
So, ikaw ang taga-market, sila na ang bahala sa orders at deliveries. Gusto mo bang matutunan kung paano gawin ito step by step? Pwede kang makakuha ng free training at one-on-one coaching para mas mabilis kang magsimula. Mag-comment ka lang ng RevShare below para ma-message ko sa iyo ang details. Pero tandaan mo ha, hindi ito get-rich-quick scheme. Tulad ng ibang legit na business, kailangan mo mag-invest ng oras, ng effort, at kahit kaunting puhunan para sa mga tools at ads na pwede mong gamitin para mas mapadali yung pagkukuha mo ng result. Pero ang kagandahan, pwede mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Excited ka na ba magsimula? Comment RevShare at papadalhan kita ng details. And follow for more content like this.